So ayan guys, isang alocasia green shield naman ang ating nakita dito sa gubat. At the same time, grabe guys, sobrang laki po niya, halos dalawang dangkal yung ano, yung dahon niya guys, sa sobrang laki. So guys, mapansin po natin na talagang nagbo-boom yung isang halaman na katulad itong green shield. It's because guys, makita po natin sa kapaligiran na natural resources, natural po yung hangin. At syempre guys, ang nakaganda po nito guys, mas lalo po siya nagbo-boom kasi hindi po siya direct to the sun. Ito yung mga halaman guys na kapag ito yung mga halaman guys na kapag nagtanim po tayo guys, dapat hindi po natin i-direct to the sun.
Pag niya pang ang indoor.
Kasi guys, indoor po ito ah, hindi po ito pwedeng nabilad, mabilad sa araw kasi nasusunog po yung dahon niya at namamatay. So ngayon, makita po natin guys na isang alocasia green shield na sobrang ganda, ang laki ng dahon, nagbo-boom siya dahil sa natural resources.
Ito naman, natawag nila.
At the same time, dito naman sa gilid, at dito naman sa gilid guys, isang elephant ear or
Amorphophallus.
Amorphophallus putium.
Elephant putium.
Oo, elephant putium. So guys marami na pong na-prove na
Nagugulay ito.
itong halaman ito, nakakain po ito, okay?
So, yung natin
At siyempre, yung ano niya, yung yan, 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 yan.
yung may laman.
Sarap sana. Yan.
Ito.
Yan. Itong ano niya, itong
Ay, wala.
meron, wala pa. Wala pa siya. Wala.
Wala.
Wala pa. So again, ibalik natin. So again guys ito yung halaman guys na again nakakain po siya. Hindi lang sa laman at siyempre yung ano, yung puno niya, yung punuan niya.
Eh, ito pa, may mga maliliit dito. May mga maliliit.
So dito naman guys,
Yung mga maliliit.
grabe, ang ganda ng alocasia green shield. Wow. Ito yung mga halaman guys na grabe, pag nakahanap at the same time pag nakita po tayo guys, sobrang ganda.
Ito naman sa kabila. Guys, close tayo.
Nakaka-amaze. So let's proceed to the, let's continue guys sa unahan. Yan. So dito naman guys, sa unahan guys, makita po natin guys na sobrang laki ng ilog. So yan. Sobrang lawak po ng ilog guys. Guys, dito guys, dito naman, mapansin natin na kahit mainit, pag dito ka sa probinsya, ganito yung fresh ng air, yung